Kamakailan lamang ay pinintasan ng isang netizen ang litrato ni Richard Gomez dahil tila napapabayaan na raw nito ang itsura. Tila wala raw asawang nag-aalaga. Ang tanong, bilang isang public figure na may asawa, dapat ba ng asawa mo ang responsable sa pag-aalaga sa itsura mo o image mo? Ayan. Alam mo, marami nga kasing mga videos na lumalabas.
Ayan.
Meron pa yung isang kumakain siya
Oh.
Mm.
na talagang ano, maraming parang matanda na ang dating.
Parang matanda na yung dating.
Sabi ng mga netizen ha, na parang sabi nila parang nawawala na raw yung pagka-artista daw. Di, daw, yun ang mga comment nila ha.
Oh, sa'kin
Kasi parang ang haba daw ng hair ni ano, ni Richard, tsaka parang ano, umitim ng husto,
sa'kin,
Diyos ko.
maybe ako.
no, hindi dapat asawa mo. Totoo naman, 'di ba?
Oo. Ako maybe.
Oo, kasi kumbaga sarili mo 'yan, eh, 'di ba?
No.
Responsibilidad mo bilang ano sa sarili mo na ano, alagaan ang sarili mo, 'di ba?
Yes, oo.
Pero hindi naman sa inaano ko si Goma ano, pero feel sa lahat, oo.
Mm. Sa lahat, pagkalatan.
Pero alam mo, hindi, kay Richard muna tayo.
Ah.
Feeling ko sa kanya kasi gwapo siya, eh, alam natin gwapo siya.
Mm.
Saka kuntento sa buhay, successful. Kaya siguro wala na siyang ano, parang wala siyang care, parang hindi niya siguro pinapaano na kung ano, kasi alam nating gwapo siya, alam niyang gwapo siya, yung gano'n.
Mm. Wala siyang care.
Alam niyang ano, magandang buhay niya, parang care na niya kung ano, kung anong itsura niya, parang gano'n. Kasi nga baka yun ang pakiramdam niya.
Mm.
Pero siyempre, yung ibang tao, iba yung nakikita eh, di ba? Na parang, ay, ba't ganyan itsura ni Richard?
Yes.
Bakit ano?
Oo.
Parang gano'n, di ba?
Mga netizen, oo.
Oo, pe- pero ang yan ang hirap sa social media eh. Pero alam ko, bahagi yun ng ano eh, ng success na ni Goma na ano eh, na kontento sa buhay. Kaya ano, kahit ano pang itsura mo, parang ganon. Yon. Pero kung ano, dapat bang asawa mo? Hindi. Sarili mo ang dapat ano, ang may obligasyon para alagaan ang sarili mo. Ganun lang.
Pero, pero totoo naman yung friendship. Dapat yung sarili mo mismo, alam mo paano mo alagaan. Pero bilang isang wife, di ba, responsible ka rin sa itsura ng asawa mo. Kasi nga, di ba, partner na kayo. Pwedeng sabihin nga, oh, Han, o pangkalatan lang, I'm not referring to Goma.
Pangkalahatan yan, hindi naman.
Ah, parang sasabihin, oh, Han, tingnan mo naman, ang haba na ng bigote mo, parang hindi ka nagwapong-gwapo. Dapat mag-ahit-ahit ka. Kasi pagdating sa ibang tao, lalo na, halimbawa lang, hindi sigaw, artista, dapat presentable ka. Siyempre, andyan din yung asawa mo naggagabay sa'yo. Kaya nga may partner, di ba? Sabi nga, di ba yung mga babae nga, mga lalaki nga, sabi daw, pagka tumaba na yung asawa, nilalayon, iniiwanan. Pero ito rin dapat gawin. Bilang isang asawa ka, Tungkulin mo rin na nakikita mo na maayos ang iyong partner.
Wow. I-monitor mo, gano'n.
Ay, monitor mo. Oo.
Gano'n?
Ikaw, Mare.
Ikaw mare, anong ano mo diyan?
<laughs> Inananggi sa, di ba?
Oo.
Mare.
Ang sagot ko dyan, maybe, tama naman si Kuya Roldan.
Ah.
Tama naman si Kuya Roldan na dapat mag-start sa sarili mo.
Ah. Ah. Correct. Ako nga din, di ba?
Huwag mo nang hayaan yung iba pa na makapansin kasi sarili mo yun eh.
Wow.
If you feel good, di ba, and you look good, eh walang sasabihin yung ibang tao, di ba?
Mm.
Eh, tama ka rin naman, ah, bilang asawa, minsan kasi di ba may mga kakilala tayong sinasabi natin, ang gwapo niya ngayon siguro, ah, hiyang siya sa nag-aalaga sa kanya.
Eh, ah, ah, ah.
May
May ganun din.
Minsan nasasabi
gano'n,
May ganun. Ah, ah,
natin yun, di ba?
okey.
ah, ah.
Wow.
Parang ang ganda ng aura niya ngayon, siguro happy siya.
Ah. Sa alagang-alaga ng asawa kasi.
Oo, oo, yung, yung ganon, oo.
Ang ganda-ganda natin ngayon tatlo. Alaga-alaga. Ah, ako wala.
Ay gano'n.
<laughs> Pero, ta-
Ikaw, meron ba? Ikaw ba may nag-alaga?
Wow.
Pero wala.
oo, pero, you know, sang-ayon din ako sa sinabi ni Kuya Roldan na parang hindi na siya ano, hindi na
Pero maayos tayo, di ba? Talagang kampi-kampi kay Roldan.
Aware.
siya conscious doon sa
Ah.
Oo, oo.
itsura niya dahil feeling niya nga, hindi naman naman siya
Gwapo, gwapo.
Wow.
umaarte ng lagi, di ba?
Mm.
Oo, public service.
Kumbaga, siguro public service, madalas punta siya sa mga barangay-barangay. Hindi niya na, yun ang ano sa kanya, yun ang focus niya ngayon, yung makapagserbisyo.
Oo.
Siguro hindi na siya nakakapunta siguro yung magpa-facial and everything kasi hindi yun ang priority niya, di ba?
Pero kayang-kaya niya kung gusto niyang alagaan sarili niya,
Pero kaya niya
Oo.
magpa-facial.
talaga.
Diyos ko, pumunta lang siya sa Beauty Derm ni Ma'am Rhea Tan.
Oo.
Yung, alam mo, kung mukha ka may mga ano, guhit-guhit diyan, Beauty Derm lang.
At saka, oo.
Nakita mo si Sylvia Sanchez nung araw, may mga guhit-guhit,
May tanggal.
Correct.
Wow.
Sa farm kasi, di ba, madalas siya magluto sa vlog niya.
tanggal, di ba? Oo.
Sa farm, syempre ang init-init, di ba?
Oo.
So kaya siguro mas umiitim siya.
Yan.
Tama naman, di ba?
Ganon.
Kaya lang syempre mga netizen, syempre gusto nila na presentable ka, maayos ka, di ba?
Ayun naman. Both of you, my point.
Kaya nga napapansin na tuloy si Goma, di ba?
Pero alam mo siyempre Wow.
Pero gwapo pa rin in fairness, no?
Oo, siguro kasi nasanay sila sa itsura niya na talagang Adonis, oo.
Ah, Adonis, siya yung ah,
Ganyan din naman ang naranasan na ano, 'di ba, yung mga ibang netizen din sinasabi, ba't naman si Aga pinabayaan na ring
oh, ah,
Oo, tumaba
mag ano,
tumaba.
gano'n,
Ah,
tumaba, may mga
oo.
ah.
ganon, 'di ba?
Oo.
Ang mga netizen, netizen talaga papansinin, di
Oo.
Pero alam
ba?
Correct.
mo, 'pag tumatanda ka kasi, 'pag nagkakaedad ka, ang hirap ng pumayat.
Oh, correct, correct.
Ako kahit gusto kong pumayat minsan, ah, nahirapan ako, gano'n.
Correct. Actually, nanonood na lang ako sa mga kung saan-saan na ito inumin mo, ito inumin mo, pipino, lemon, ganun, ganun, ganun.
Wow. Oo.
Napapanood ko na tuloy.
<laughs> Wow.
Pero tinry mo na lahat, 'di ba?
Ah!
Hindi, hindi ko pa tinatay, yun lang.
<laughs>
At tinatry ko lang friendship, alam nyo, okra, sana.
Ayan.
Yan.
Ay, favorite.
Anyway, friends.